Kulang na tayo sa armas at mga kawal. Ano bang gagawin natin?
Bakit gusto mo benta ang Pilipinas?
Nagkakagulo na sila. Marami na, nagkakagulo na sila, Paterno. Marami ng tao ang namamatay. Nag-iisip ka ba?
Benta, pag-usapan muna natin ito.
Senyor Presidente, walang pupuntahan ito. Habang nagtatalo tayo, lalo lamang lumalakas ang pwersa ng mga kalaban. Lusubin na natin sila. Kahit kakaunti pa lamang sila, kahit ikamatay ng ilan sa atin, okay lang mapasa kamay, basta mapasa kamay natin ang Manila at mapasa sa kamay natin ang Intramuros.
General, ipinadala ko na si Buena Camano at Paracuellas upang, mag, upang pag-usapan ang kapayapaan at itigil ang gulo kay, kay General Otis.
Sangayon ako kay Presidente, pinipili ko ang kapayapaan.
Duwag! Sa halip na nandito tayo mga nakaupo, nandun sana tayo sa labas, nakakalap ng armas, humuhukay ng trintsera. Tinuturuan ng ating mga kababayan upang makipaglaban. Huwag kayo maniwala sa matatamis na salita ng mga Amerikano!
Paano ang ating mga negosyo? Kapag, kapag nakipaglaban tayo sa mga Amerikano, babagsak ang ekonomiya, paano natin mapapakain ang ating mga pamilya?
Negosyo o kale. Negosyo. Ampas. Ampas.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
O kalayaan, bayan o sarili, mamili ka.
Paano?
Kilala kita! Nanggaling ka sa gobyerno sibil ng Kastila at ang mga anibang Espanya, lumipat ka agad ng bakod at ngayon tayo naman mga manib, makikisiping ka naman sa bandila ng Amerika.
Magsitigil ka nga! Lahat tayo may interes, tao lang tayo!
Ha? Paano ninyo nasisikmurang pag-usapan ng negosyo kung mga alipin tayo sa sarili nating bayan?
Minamahal namin
Minamahal din namin ang Pilipinas.
Oo, pero hindi sapat para ipaglaban siya o mamatay para sa kanya!
Ikaw, talagang wala sa lugar yung kayabangan mo ah. Ano? Ako lang ba may malasakit sa bayan?
Sa kwartong ito, ako lang.
Puro kayabangan.
Kung may dangal ka lang, hinamon sana kita ng duelo.
Sige, duelo tayo. Hindi hindi kita uurungan.
Presidente, nagkakapatayan sa labas. Inaatake na tayo ng mga Amerikano.
Mga kawal, handa ang armas. Lalaban tayo. Duwag kasi dito.
Bisitahin mo muna mabuti. Huwag magsasayang ng bala! Fuego! Fuego! Presidente! Kulang na ang mga kawal. Tumawag ka naman sa kawit. Ano bang gagawin mo?
Kung kausapin na lang natin ang mga Amerikano na itigil to, edi sana walang ganitong nangyayari. Ubos na tayo, wala na tayong makukunan.
Pagtataksil lang sa inang bayan, ayokong maging bahagi niyan. Mas gugustuhin ko pang saluhin yung bala ng mga Amerikano kaysa saluhin ang pagtaksil ko sa sarili kong bayan! Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin ninyo.
May penggan.
Magpaalam ka na, Luna.
Traidor!